Masarap yung hangin, Pastor, no? Lasang ano?
Ha?
Masarap yung hangin.
Lasang lamig.
Lasang gubat.
<laughs> Lasang gubat. Ah, dito na lang kami magtambay dahil bawal muna makapasok sa baba dion sa Tinago Falls. Kasama ko si Sir Mark Yulo, ang instructor namin sa audio mixer seminar. Ayan. Maya-maya, uh, punta na kami ng Cagayan de Oro dahil doon na naman ang ang seminar sa sa Bugo, Cagayan de Oro City. So, kasama ko si Pastor Bill doon sa likod. So, pahangin muna kami dito saglit mga kaibigan. Grabe ang lakas ng hangin. Bawal makapasok doon sa baba dahil baka daw may mga ano, hulog na mga sanga dahil grabe ang tindi ng hangin. Habagat yata to. Okay. Ah, talagang maganda mag ano dito, refreshing. Walang disturbo. Napaligiran ka ng mga malalaking malaking ano, puno. Bye-bye po. God bless po.